Yan, magandang magandang araw sa lahat. Yan, magandang tanghali sa inyo. So, quick, quick lang to na ano sa video. Yan, konting ano ko lang, konting video ko lang. Ayan, so yan. So, yung ano ko video ngayon is ano lang, wala lang, walang ano, walang kabuluhan. <laughs> Ayan. So, ayun pala. So, ngayon is mag-ano tayo, syempre, Happy Mother's Day sa lahat. Ayan. So ano lang, mag-ano lang tayo, magpapaganda lang tayo, yan. So, yun ang ano natin, topic natin ngayon is magpapaganda lang tayo at saka ano, wag natin pabayaan yung ano natin, yung figure natin na bilang mga babae. <laughs> Ayan. So, ngayon pala, so kaya pala mag-ano ako, nakabihis pala ako kasi punta ako ng ano, ng lungsod, punta ako ng ano, ng kung sa amin palengke. Yan kasi alam nyo naman, so bili na naman tayo ng ano ni Bibi ng gamit saka sa tindahan. So konti-konti lang yung konti at saka yan, so lalabas naman tayo. So kahit papano magpapaganda naman tayo. Ay, namiss ko tuloy ang yung ano, magpapaganda at saka yung ano, feeling fresh, yung kahit na ano, marami ng isang kilong eye bag na ano, na isang kilong eye bag o 2 kilong eye bag na yung ano natin, yung puyat natin. So yan, so ano, eh, kuhan ko lang kasi sa inyo kung simple-simple lang yung ano ko, yung kahandaan sa pagmumukha ko. Ayan, so hindi na masyado ako nag-ano, medyo ano lang siguro, pulbos lang at saka ano lang, plansa ng buhok at saka yung pulbos lang at saka yun lang, lipstick lang. So so simple simple lang. Yan. So let's go. So ano, sabayan niyo ako magpapaganda. So wala lang, yung trip ko lang, ganito lang. Yan. So ano, hindi lang ano, para ano, pag merong tumingin sa atin, para hindi tayo masyadong haggard, yung hindi tayo masyadong stress sa ano, sa bahay. Ayan, so let's go. So mag-ano muna tayo, magplansa muna tayo. Let's go.
Ano po? Yan. So, ano? Wait lang. Medyo mahangin. Yan. Yan. Magpulbo lang. Ay, shoot. Sinsya, sinsya. Yan. Ayan. So, pulbos lang tayo. Ayan. Pulbo lang. Pulbos, yan. Yan, sa pulbos. Wala nang ano. Ayan. Mahangin masyado. Ayan. Mahangin masyado.
Tapos, lipstick. Ayan. Ginawan ko kayo ng ano, salamin. <laughs> Ginawa ko kayong salamin. Tapos, yun. So, ano, Vaseline. Vaseline. Ayan. Para may, ano yung ano natin, yung lips natin. Kumikinang yung lips natin, kumikinang. Ayan. Tapos, syempre, hindi mawala yung eyeglasses natin. Na yung ano natin, yung eyeglasses natin from Ifkwan Yancy Channel. Ayan. I miss you, Yancy. I miss you, Yancy, Yancy, Yancy. Ayan, tuwing tumaano ko yan, tuwing sinusuot ko to yan, naalala talaga kita, Yans. Ayan. So, I'm so lucky without you. <laughs> Ayan, I'm so lucky. Ayan, I'm so, so, so lucky. Yan, ako ang first na ano ni Yans, binigyan ng antipara. Ayan. So, I'm so lucky. Yan. So, nakaano dagdag sa ating ano, kagandahan. Yan. Yan. Yan, sensya na po kasi medyo magulo at saka nandyan yung ano natin, yung batos natin. Yan. So, yan ang ano natin, pormahan. Yan. So, naka-t-shirt lang at saka naka-short lang. Yan. So, naka-ano lang ako. Yan, naka-sandal lang ako. Ayan. So, parang hindi tayo masyadong, ano, para hindi tayo masyadong mukhang manang yung ano natin. Hindi masyadong mukhang stress ang ano natin, stress yung buhay natin kahit na medyo ma-stress na talaga. Yan. So, yan. So, ano, hintayin ko lang si baby matapos yung didi niya. Yan, dyan. Oh. Yan. Yan. So, natutulog pa, ano, yung ano natin, yung baby natin. So, natutulog pa. Yan. Tapos, hintay ko siya magising. Tapos, ano ko siya, doon ako siya ilagay sa, ano, kay Papa. Kasi doon merong magbabantay.
Ayan. So, update-update lang ko kayo kung ano ang mga ganap-ganap ko. Yan. So, ito lang yung ano ko, ganap ko. Sinishare ko lang sa inyo, 'di ba? Sa mga ano dyan, sa mga nanay dyan. Ayan. So, minsan mag-ano din tayo, minsan mag-ano din tayo, magpapag ano din. Kasi isa din to sa ano eh, mapakawala ng stress natin yung trip-trip lang natin na magpapaganda, 'di ba? Kahit na ano na talaga, super stress na tayo sa ating buhay. Ay nako, stress talaga sa buhay. Ayan, so update ko kayo. Yan mga kasimple, yan. So ito lang yung mga ano ko muna, mga ganap-ganap ko sa buhay ko, ganap-ganap sa mga ano ko, yung mga tawag dito, mga sa ating buhay, di ba? Ayan. So update ko kayo. Bye. Ayan. So, thank you, thank you. Have a nice day po sa lahat. Ayan. So, hintay ko lang si Bibi kasi punta kami doon sa ano, sa bahay kasi magbili ako ng gatas at saka yung mga kailangan dito. So hindi ko na pahabain yung ano ko, yung video ko. Alam niyo naman na alam ko na pumadali kayo. Alam ko na marami pa kayong mga ano, yung mga followers dyan. Yan. So, thank you, thank you for watching. Have a nice day po sa lahat. Bye!